Grabe yung mga sakit ngayon, mga sisiw, mga biik ay tinamaan. Ililibing na naman natin ito. Hala, meron pa din pala itong biik oh. So isisilipin ko rin yung mga alaga naming manok ngayon kung kumusta. Hindi ba nababawasan na naman? Kasi nung mga nakaraan, nababawasan ng tig dalawa, minsan isa. May isang araw minsan tatlo pa na mamatay yung mga sisiw ang madalas, no, mas marami. So, hala, meron pa din pala itong biik oh. Ako, may biik palang namatay. Namamatayan din pala siya ng biik. So, ayan oh. So, ito naman yung ibang mga baboy dito ay napapalaki na oh. Ito yung matitibay na kasi malalaki na. Oh, pero ito ay sayang na sayang. Ito yung sinasabi natin na minsan may tagal na inaantay, tapos ganyan lang din nangyayari. Oh, may mga ganong sitwasyon din pagdating dito sa farm. Oh, di maiwasan na yan kung minsan. May mga ganong sitwasyon. So, maliban na lang kung yung mga sakit ng alaga natin ay yung mga usual lamang, yun ay nagagamot. No, pero pag malulubha ng mga sakit, ay minsan kay hirap din gamutin. Eh, ito rin sinisilip ko kung wala na bang namatay kasi kahapon may namatay ding sisiw dito. O ayan. No, mukhang wala na. Mukhang walang namatay na sisiw ngayon. Ay very good. Ayan. Kahapon kasi hinaluan ko yung tubig inumin nila ng Panamox. Panamox Forte. Kasi yun na nga napapansin natin sunod-sunod na may mga napeste tayong alaga, yun namatay. May isang inahing manok dito na namatay, tapos may dalawang sisiw pa na sumunod. Kaya ang ginawa ko, inumin, inuman nila, nilagyan ko ng Panamox Forte. Kaya lang naubos na. Kaya mamaya bibili na naman ako sa, bibilihan ko muna to sa may Agrivet. No, dito sa amin, sa may A J Agrivet Supply, no, doon ako nabili ng Panamox na ginagamot ko sa mga alaga namin. So dito rin kahapon, nilagyan ko rin ng Panamox yan kasi pati mga malalaki tinatamaan ng peste na yon. Kaya pinapainom natin ng Panamox Forte. Hinahalo natin doon sa tubig inuman nila kasi free range itong mga alaga natin. Medyo pahirapan kapag isa-isahin natin painumin. No, marami-rami sila. Yung iba nga nandun pa sa labas. So sa tubig inuman na lang nila natin nilagay. Kaya ngayon umuulan, so maraming tubig. So medyo hindi ito uhawin. No, maya-maya ko papainumin ulit pagka maaraw na. Ayan, no. Lagi ko ring inobserbahan kapag ka may mga mahinang manok, no, ayan ay inihiwalay ko rin agad para hindi magkahawa-hawa na. So ayan yung ating ginagawa dahil napapansin natin yung pagkakasakit ng mga alaga. No, hindi lang manok, no. Ah, ganito talaga sa amin, normal talaga minsan sa bukid na may mga pagkakataon talaga ng mortality doon sa mga alagang hayop. Kaya huwag tayo masyadong mag-expect one hundred percent na sure na sure yung ating mga inumpisahan. Kailangan muna nating tingnan, no, aralin at uh, pakiramdaman yung ating uh, surroundings, yung ating paligid, kung fit din ba mag-alaga doon ng hayop. Although dito sa atin ay fit naman, pero may mga pagkakataon pa rin na ganito. No, kahit naman doon sa mga poultry farm dyan sa kabila, marami din silang mortality. Marami rin mga namamatay nilang mga sisiw, mga manok. No, may mga ganong pagkakataon pa rin. Uh, yan yung ating uh, ginagawa dito, no? Ino-observe tuwing umaga pagkagising, pinupuntahan ko agad. Chine-check ko yung mga alaga namin kung kumusta. No, pati mga bahay-bahay, yan tulad nito, bahay ng pabo. Kasi napapadalas na yung pagkamatay ng alaga. So ngayong araw na to, pagising natin, walang mortality. Oh. So dito negative, oh, walang nalaglag. Doon sa kabila, tingnan natin. Actually, ang mortality, ang namatay lang na manok ay yung niluto namin kahapon <laughs> kasi ulam natin ay manok. So ayan. So dito wala rin tayong mortality. Oh, wala rin nangalaglag na manok dyan. Sa kabila, ayan, kabila ay ayos din. No, wala ring, ayan, wala ring nalaglag na manok. So ayos. So, ngayong araw na to, wala tayong mortality ng pagkakasakit ng alaga. Sana magtuloy-tuloy na maging okay ang mga alaga natin. Kahit na kagabi ay kay lakas ng ulan. No, napakalakas ng ulan kagabi. Pero okay na okay pa rin yung mga manok natin. Yung mga sisiw ko. Yung ibang sisiw nito wala nang nanay. Ayan, sumasama na lang sila doon sa ibang sisiw para mainitan sila. Kasi yun yung namatay na isang manok natin. Isang inahing manok. Eh maliliit pa yung sisiw niya. Pero so far yan, buhay na buhay pa rin sila. They exist pa rin. Learn lang tayo ng learn dito sa ating pag-alaga ng hayop. Eh, balang araw mapaparami din natin sila ng mapaparami. Ito mga ganitong sitwasyon, yung mga namamatay na mga ilan-ilan na alaga, as expected, expected na rin ito, no? Yan, ay in-expect na natin yan na may mga ganun talagang sitwasyon na hindi one hundred percent na perfect yung ating uh, ginagawa. Pero hanggat kaya ay gumagawa tayo ng mga solusyon, mga paraan, no? Kaya't kung may napapansin tayo na ganun, so nagawa natin, pinapainom na natin ng gamot, pati yung mga alaga nating walang sakit. Yan, hinaluan na namin ng Panamox Forte yung tubig inuman nila. So mamaya bibili na naman tayo sa Agrivet or sa poultry supply doon sa palengke para may uh, mapainom ako dito sa mga alagang hayop namin.
Dito naman ay inilibing ko na rin itong aming biik na namatay. Ay sobrang sayang nga naman talaga itong biik na to. Kaya lang ito talaga kailangan nating tanggapin din na part talaga siya ng pag-aalaga natin ng hayop. Kahit na sa pag-aalaga natin ng kambing, may mga kambing minsan may mga pagkakataon din na kakapanganak pa lang, patay na uh, ang anak, no? Tapos meron ding mga pagkakataon na medyo malaki na, kaya lang inabot ng matinding sakit na mamatay. Meron ding iba na malaki na rin mismo, no? Yung mga medyo may edad na nating alaga ay namamatay din dahil ngay may mga chance pa rin ng mga pagkakasakit, yung mga malulubhang sakit na mahirap gamutin, no? So yun yung ating mga mortality din dito sa farm, no? Pero yun naman ay parte naman talaga ng pag-aalaga natin ng hayop, at minsan naman ay napapagaling din naman yung mga may sakit. No, depende rin kasi sa sakit. Kung talagang malulubha ay kahirap din talagang pagalingin. So ayan na, ibinaon na natin dito sa tabi ng mangga. Yan naman ay magsisilbing organic fertilizer din dito sa mga puno nating tanim. O minsan naman doon sa ibang mga halaman namin na medyo mapayat, so doon natin nilalagay yung mga namatay nating alaga. Ito din naman ay nangyayari minsan sa mga alaga nating manok, mga alagang itik, mga pabo, sa mga alaga nating kambing, mga baboy at iba pang mga alagang hayop natin. Minsan nga sa mga baka may ganun din, yung mga kakapanganak pa lang, minsan may bakang nakunan, so ganun ang mga sitwasyon din pagdating sa farming. So dito, learn lang tayo ng learn, kailangan lamang din nating i-adapt kung ano mga nangyayari, hanapin natin yung solusyon doon. At dito, dahan-dahan pa rin tayo naghanap ng solusyon, no, hanggang sa balang panahon ay mas malilesen pa, mas kumunti pa lalo yung mortality dito sa mga alagang hayop. So yun po, muli po, maraming maraming salamat at sabay-sabay tayong matuto at magpapaunlad nitong ating farming. Maraming salamat po.